Ano nga ba ang ginawa natin nung nagbakasyon tayo? Kung makikita nyo, merong isang truck ng buhangin mga kabiyahero. Bali sa lugar namin, nagtayo tayo ng dalawang branch ng hollow blockan mga kabiyahero. At ito nga itong lugar na to, ito yung lugar kung saan tinatayo ang ating apartment kasama ng hollow blockan. So bali yung kinikita ng hollow blockan, ginagamit namin para makapagpatayo ng apartment. So nangyari, libre tayo sa hollow block, ganun din sa mga simento mga kabiyahero. Ito ikukwento ko sa inyo. Ano nga ba tayo naging libre halos dito sa hollow block at sa simento na ginagamit natin dito? Unang ginawa ko rito mga kabiyahero, talaga naghanap ako ng maraming hardware na pwedeng kumuha sa akin ng hollow blocks. Sa awa naman ng Diyos, nakakita tayo ng hardware na papakyaw sa ating mga hollow blocks. Kaya ultimo pati buhangin, halos nalilibre na rin. At dito nga kung makikita nyo, kahit na tayo yung may-ari, eh, nagde-deliver pa rin tayo ng hollow blocks para makita natin kung ano yung pasikot-sikot sa mga trabaho ng ating mga kasama. At nalalaman din natin kung ano yung hirap nila na nararanasan kapag sila ay nagde-deliver. Kaya gusto ko rin maranasan. At isa rin to sa dahilan para makatipid tayo at mas malaki yung ating kitain dito nga sa hollow blockan. At isa pa, hindi pa naman ako permanente sa Pilipinas, kailangan ko pa rin bumalik abroad. So kahit papano, alam ko yung mga galawan ng ating mga tauhan mga kabiyahero. At ito nga yung isa sa mga branch natin na dito nga sa silong ng mangga. At ito yung pinakamalaking pinaggagawaan natin ng hollow blockan mga kabiyahero. So dito halos makita nyo mga kabiyahero, eh talaga namang kalat na yung mga hollow blockan. Halos wala nang mapwestuhan yung mga gumagawa. So sabi ko, stop muna, kailangan muna nating i-dispose itong mga hollow block na to sa sobrang dami na ipunan tayo dyan mga kabihero. Ang palagi kasi nakukuhanan doon sa kabila is sa tabi ng apartment. Kaya sabi ko sa susunod dito naman sila kukuha para kahit papano malinisan yung paligid. At sa paggagawa ng uh, hollow block mga kabihero, meron nga pala natitira dito na butel-butel na mga bato. So ito yung ginagamit ko panambak dito sa apartment ko. Tulad yan mga kabihero, ito yung mismong apartment na ginagawa natin. Kasi dito mga kabihero, almost five feet ang tambak nito. Pinantay ko sa daan mga kabihero para kahit papano kung dumating man yung mga baha mga kabihero, eh hindi siya babahain at aabutin ng apartment natin. At ito nga, nandito si Tol Saldi at syempre si Alvin, shoutout sa inyo. At ito yung mga tropa, kamag-anak natin na kasama rito na nagtatrabaho dito sa ating apartment mga kabihero. Ang saya ng pakiramdam dito pagka ganito yung nakakatulong ka sa mga kamag-anak mo. So bali ito po ang kwarto at ito ang uh, C R. At dito naman sa may bandang kanan ko mga kabiyero, ito yung pwedeng lagyan ng kusina. At dito naman sa kabila ay ang sala. Ayos din naman pang pamilya mga kabiyero, lalo yung mag-uumpisa kayong maging mag-asawa or magkakaroon ng anak. Ito yung pinakamagandang uh, apartment para sa inyo. At dito palalagyan natin syempre ng dirty kitchen mga kabiyero para naman kahit paano pag nagluto ka sa labas eh, hindi aamoy ang ating uh, mga damit, no. So dito ko pinalagay ang dirty kitchen. So ayun nga pala yung ating hollow blockan mga kabiyero. Yan yung uh, pangalawang hollow blockan natin dito.